Okay, ngayon pupunta na tayo dun sa mismong gubat guys. Ayan o. Oh, kung nakikita nyo.
Meron tayong dadaanan na sapa.
Gubat na gubat yan. Ayan, meron tayong kasama na ayan, sa likod. <laughs> Oh, tara na. Let's go. Oh, manghuhuli pa daw siya ng palaka, oh. Ting, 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 ting. <laughs> Ayan, ayan. Gubat yan guys, papasukin natin.
Ikaw mauna ka na, Nick!
Yan ang daan papu patungong uh, gubat. Tara.
Sasama ako.
Tapos iharap mo na lang sa'yo, Nick, para makikita. Okay guys, ganito kahirap ang daan dito. Malalim po yan, malalim.
Sino? May, may tubig. Pakita mo yung lalim. Uy, video na.
Papakita ko sa inyo. Meron pa ritong sapa sa ilalim guys. Ayan, napakalalim po niyan, pababa.
Videoan natin ang kanyang.
Ayan. Kung naririnig niyo yung tunog ng uh, sapa, nasa ibaba nito guys. Ayun po oh. Malalim yan. Napakalalim. Ayan. Para kang nakarating sa ano, Los Baños, Laguna.
Pagdulas ka na, ha? Dulas ako din.
Tara, baba na tayo. <laughs>
Makakakanta ka na dun.
Bababa tayo ngayon dyan. Yan. Napakatarik po niyan. Okay guys.
Puro ka okay.
Nandito na tayo. Napakahirap ng daan. Pababa. Madulas, kaya kailangan mag-ingat. Dahan-dahan, madulas.
Natatakot ako sa ano.
<laughs> Matarik kasi yan.
Di paano ako bababa?
<laughs> Dahan-dahan, dahan-dahan lang. <laughs> Bilis. Ganito kahirap magbundok. Ayan, bundok na bundok po yan. As in gubat talaga.
Wow, may bamboo.
Hmm. <laughs> Okay. Diretso lang.
Yan may bunga.
Oo. Ay, hindi namin napakita sa iyo yung kanina. Para siyang lansones.
Anong bunga to?
Eto, meron pa kami nakitang halaman na hindi namin alam kung ano siya.
Kinakain ba yan?
Alam niyo ba? Ah, singkamas ba ito?
Ito yung marami.
Ay, oo nga, may dahon siya na singkamas, oh.
Singkamas yan talaga.
Singkamas na gubat po raw, sabi.
Kung kung ano mo kaya niyo yung ano?
Ayan.
Ito niyo? Yung ugat.
Meron siyang buto.
Ito pakiling. Uy, hawakan mo.
Ito, pakiling naman daw. Ah, oo nga, oh, pakiling. <laughs> Ang dami talagang tanim sa gubat-gubat, oh. Ito, singkamas daw po ito.
Pakita mo yung ano, yung, yung kawayan din.
Ito yung dahon niya. Ayan, meron ding mga kawa, ano, buho. Buho ang tawag dyan.
Oh, ayan nga.
Ah. Ang labo, dapat na, eh, ito, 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 ang ganda, oh. Yan, dyan po lang nagmumula yung tubig na nanggaga, ah, na napupunta rito sa sapa.
Eh,
Ayan. Dalawang sanga siya. Ito pa yung isa, oh. Kabilaan.
baka may talangka.
Si, meron dyan dati.
Kumuha ka nga. Turukan mo.
Ayan, ganyan kasu, uh, kasukal yung loob niyan. Ayan, oh. Sapa. Masukal po sa loob. Napakaraming bayawak dito sa lugar na to. Ayan, ito yung kabilang ano. At doon sila dumidiretso. Pinasok po natin ngayon yung sapa. Ayan siya, oh. Actually, malinaw eh. Malinaw siya. Subukan natin libutin yung paligid nito. May puno, oh. Gubat na gubat talaga. Ayan, dito yung maraming bayawak eh. Hindi mo, kahit dito nakakarating yung basura ng tao. Nakakatakot na yung loob eh. Masukal.
Sobrang sukal.
Hmm.
Hindi na nga siya tao.
Meron pang bubuli. Ayan. <laughs> Bubuli.
Bumili. Ay, yung turmeric nil. Lumabas yung dalawa.
Ayan, dilaw na. <laughs> Luyang dilaw. Yan. Tara, akitin. Akitin na natin yung ano.
Go, let's
Aakyat na tayo ulit. Here we come. Ayan, mapapansin niyo, napakarami pa pong puno, ano. Actually, yung ibang uh, mga nakatira dito, gumagawa sila ng mga bitag, panghuli ng ibon. Para meron silang makain.
Oy, guys, so ito po ang bitag ng pugo. Bakit parang hindi na siya pipitik?
Eto. Itong bilog na to, pag sumabit dyan yung paa ng pugo, ah, huli po siya. Asan? Ay, tignan natin ang puso ng puno. The grudge.
Yes, dyan, oy.
Lalim guys, oh. Umakyat na tayo. So, itong puno na to ay siguro fifty years. Ay, hindi lang kasi tignan natin ang kanyang branch. Guys, ang laki. Ang laki. Natumba na siya siguro sa katandaan. Okay. So, tignan mo itong kasama ko. Pwede ka nga. Kung gaano siya kalaki, pakita natin. Look! Ang laki niya, guys. Model, model. So, ayan.
Okay, pauwi na po tayo. Ayan. Paakyat na tayo ulit sa dinaanan natin kanina. Medyo matarik at madulas, kaya kailangan mag-iingat. May kanya-kanyang dala. <laughs> Mga ano lang naman to, mga maliliit na portion lang ng halaman. Ayun, ang layo. <laughs> Naiwan na. Medyo mahirap umakyat eh. Ayun. Madulas, sobrang dulas. Kailangan mag-iingat pa rin. Sobrang putik eh. Ayan, dito na tayo. Ah! Okay! Nakaakyat na rin sa wakas. Pauwi na tayo. <laughs> Pwede kumuha lang tayo ng konting halaman. Hindi naman siya ito puno. Halaman lang siya kasi marami nito eh. Ayan o. Napakarami yan doon. Ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Maganda na ako sa dahon. Tatanim ko sa pag-uwi. Ayan. <laughs> Ito pa isa namin nakuha. Ayan. Hindi ko rin alam kung anong tawag dito eh. Pero maganda kasi dahon. Actually, para siyang vine eh. Baging. Ayan o.
Hey, ano, wala.
So ngayon pauwi na tayo. Hindi na nakapagod.
May nakita kaming bayabas dito.
<laughs> Mga mayabas pa raw sila.
Tingnan natin kung may bunga. Wala. Ay, wala.
Wala. Negative ang bayabas. Pero bunga.
Gubat pa to. Sige, papunta ko. So, siguro dito po yung hinahanap nating bata. Ito yung tsinelas niya. Kinain mo na kunding!
Wala. Malungkot siya kasi may iwan siya.
Guys! Guys, oh! Tingnan natin tong bulaklak. Wow! Bloody orchid po ito. Char. Ito yata yung ano yung sa movie. Yung anti-ahas. Dito tayo dumaan, oh. Ikaw nga, Aniel, pakita mo. Ito, Bora. So, meron kami nakita dito na parang, para siyang longgan na parang lansones.
Oh, hindi natin alam. Para siyang longgan. Pero hindi ko alam kung anong uri ng ano to. Ayan ah. Ganyan yung laman niya, parang lansones na mas malambot sa lansones.
Hindi namin alam kung kinakain siya. Pero amoy prutas daw.
Ito yan ah.
Tanim mo.
Hmm.
Tagain mo.
Dami. Hindi, picturean mo tapos ipa ano mo. Parang
Tagain mo nga. Wala. Tatanim natin din yung buto. Abay! So, nakakita po siya ng kaibigan. Malambot ba? Oo. Sige. Yung maliit na portion lang. Ayun o yung taas. Yung isang, yan, yan, yung isang ganyan.
Yeah. Dito kami sa, pauwi na kami. Nandito kami sa may, ano, Carabao Mountain. Meron kami nakita ang isang best friend ni Daniel, si Cowboy. Tatanong namin kung nakakain ba yung nakuha namin na kulay brown na parang lansa, lansones na parang longgan.
Ano, vlogger boy? Ano kalabaw ka ba ba, boy?
Wala baka yung
Ah, baka.
Sa kalabaw, ano na tanong ko?
Pag wala magawa, ganito yung baka eh.
Eh, ang maganda, kahit ano makita, punutin yung tanim na. Para maalaman kung ano itong Oo.
Kung malaman talaga, ano? Kaya, mahilig magtanim to eh. Uy, hindi, baka masira yung isa.
Hindi.
Yan, yung dala niya, pwede na ipakalat sa Santo, Santo, Pangina ba yun?
Ito.
Ito.
Oo, kalat yun. Eh, kung sa gilid ng bahay, doon na dumikit na.
Ah, ang ganda ng dahon eh.
Oo. Mayroon ko na tanim.
Ay, tatanim ka rin ganito? Sige, boy! Diba? Maganda kasi dahon eh. Parang may nakita ako sa Facebook ng ganyan eh.
Ito yung napulot ni Poldo.
Yung, yung nakita ko sa Facebook, parang dahon niya, parang gabi.
Oo. Ito yung sinasabi ni Poldo, akala niya monstera.
Pero, pero nagbabaging. Ah, ganyan din yung Poldo?
Oo, yung dahon lang ang uwi niya eh.
Parang kawain ng
Wag!
Ang galing pag dumami, lalagyan sa gilid.
Yan yung gusto ni Mama, Japanese bamboo yan eh.
Eh, Japanese na bamboo.
Dami yun yan. Isang sa lang kuhain.
Eh,
Malapit na tayo. Kaya nga eh.
ito yung nakita namin kanina na prutas. Hindi ko alam kung kinakain ba siya o hindi. Yung laman niya para siyang lansones na malambot. Ito, tignan niyo.
Nasa kutsilyo. May paabot na ako ito.
Kuha tayo ng malaki. Ito. Ayan o. May pahawak nga ng camera. Ito, kunan mo to. Ayan o, yung laman niya. Para siyang lansones na mas mas malambot.
Ayan, yung, bal yung balat niya medyo manipis. Manipis lang. Tapos yung laman, ay, yung laman niya malambot. Makatas. Ayan o. Yung, it, yung buto niya kulay black. Maliit.
Black na stripe-stripe na yan.
Mm. Hindi namin alam kung anong uri ng halaman to eh. Pero vine siya, vine. Nakakapit lang sa puno. Ayan.
Ano yan ah, yung tawag dito, yung gamot sa anan. Oo.
Oo nga eh.
Yan. First time nakapunta dito eh. Dito na, banban. Ano ba to?
Ay, yung bunga oh.
Yung ginagamit ng...
Ayan ba, ayan ba kinain natin yun?
Hindi, hindi na bunga yun ah.
Ha?
Hindi, dito namin nakita ito eh.
Ang,
Ang bunga nito, ano eh, puti eh.
may bake na ito. Kinakain ba yan? Ayan ba kinain natin?
Ay, hindi. Ay, hindi nga.
Oh, akala ko testingan ko raw sana kanina.
Ang masarap din. Ah, tikman mo, Amboy.
Ay, <laughs> ako na mamatay.
Pag bumula bunga nga ni Kaboy, di kinakain.
Okay yung lasa nito. Parang ano, parang, parang,
Lansones na ano.
Dili, dili pa.
maasim ah.
Ha?
Maasim.
Ah, di makain yun kung maasim.
Tikman mo.
Ah, si Ara muna.
Tinik. Tinik mo gano'n.
Kasi ay kursunada na. Si Ara muna kasi kursunada.
Pag bumula yung bibig, tinik mo gano'n. Maasim. Oo.
Ah, makain yun.
Ay, ibig sabihin na mag-hindi ka ng katawan, hindi na ito, limutin.
Saan galing yan? Di sa ano?
Pag limunot mo yan, hindi ka nasasama yan. Buksan mo, patay talaga.
Pag bumula ang bunga, lason. Yan mga fig tree. Oo nga.
Ano?
Pakiling yun, di ba?
Ah. Eh, eh, ito sabi ni Aaron na kinakain. Ah. Kinakain na ng ibon yan eh. Tinik mo sa nakikita. Eh, ito talaga. Tikman mo, pait yan. Pagka hindi mapait, pwedeng gulayin yan.
Oo nga, no, may patola. Siligaw.
Magagalang mo pag ganitong patulo, mapait eh.
Patolang gubat.
Ano daw?
Ay, mahaba yung isa.
Akala ko tanim mo rin yun.
Ah, puta. Mapait pa sa ampalaya.
Mapait.
Panghilod lang.
Ano sana? Ay, lalaki oh. Mapait rin yan eh. Ganun din sa ako eh.